At samantala, nangangailangan ng Department of Science and Technology o D O S T ng mga Pilipinong scientist para sa pagsasakatuparan ng mga programa ng pamahalaan. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Bukas ngayon ang maraming oportunidad ng mga scientist na Pilipino para sa mga programa ng pamahalaan. Ayon kay Science and Technology Secretary Mario Montejo, malaki ang kontribusyon ng mga scientist sa pagsasakatuparan ng kanilang mga programa. Ilan na rito ang Dream LiDAR Project ng D O S T na ginagamit ang three D mapping sa pagtukoy ng mga mapanganib na lugar o hazard zone. Sa pamamagitan nito ay mas mabilis ding nalalaman kung gaano kalawak ang pinsala ng kalamidad na dulot halimbawa ng bagyo. Sa linyang ito, kailangan ang mga eksperto sa geodetic.
Kamukha niyon, we have to para bang qualify it again because of changing frequency of severe weather. Para bang dati wala naman tayo three hundred kilometers per hour eh. So ang resilient dati na one fifty eh, hindi na ubra sa new realities eh, di ba?
Isa rin ito sa mga tema sa isinasagawang thirty-sixth Annual Scientific Meeting sa P I C C na pinangunahan naman ng National Academy of Science and Technology o N A S T. Plano rin ng D O S T na suyurin ang karagatan upang malaman ang iba pang potensyal nito, kaya't kailangan naman nilang kumuha ng marine biologists.
We have a big program tawag namin drug discovery, wherein we try to magamit yung ating kayamanan sa dagat to study para sa drug discovery. Yung mga kailangan to ng magagaling na mga marine biologist.
Sa outer space naman ay kakailanganin ng physicist, lalo na't sa twenty sixteen ay planong ilunsad ang sariling microsatellite ng Pilipinas. Paigtingin din ng kagawaran ang pagsasaliksik sa D N A o genomics. Sa pamamagitan nito ay nakagawa ng protokol ang pamahalaan upang puksain ang insektong sumisira sa mga niyog na mas kilala sa tawag na cocolisap.
Kasi Cocolisap, D N A ang was able to identify using D N A yun eh. Ang D N A o genomics natin, ginagamit na natin sa lahat ng mga halaman, not only for human. Uh, so, ang dami requirements nun. Magkakaubusan because dumadami ang application.
Sa scientific meeting ay gagawaran ang mga siyentistang Pinoy na nagbigay ng kontribusyon sa larangan ng pananaliksik. Ang N A S T ang pinagmumulan ng mga national scientist. Sa ngayon ay may labinlimang buhay na national scientist ang bansa, habang animnapu't lima naman ang akademisyan.
To be a member of N A S is like, uh, uh, it is for life. Hindi yun natatanggal sa iyo ang titulong yun hanggang sa mamatay ka. And then, kung member ka ng N A S, dun din kasi nagsisimula yung kung paano maging national scientist.
Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.